Nauna rito, sinabi naman ni Pangulong Rodrigo Duterte na ang pagsasampa ng reklamo laban kay Chinese President Xi Jinping ay hindi makakaapekto sa relasyon ng Pilipinas at China. Sinabi ng Pangulo na bagamat nirerespeto niya ang aksyon ng dalawang dating opisyal ng gobyerno, naniniwala siyang hindi maisusulong ang kaso. Narito naman ang ulat ni Daniel Manalastas.
Tiwala si Pangulong Rodrigo Duterte na hindi makakaapekto sa relasyon ng Pilipinas at China ang isinampang reklamo ng mga dating opisyal ng pamahalaan laban kay Chinese President Xi Jinping sa International Criminal Court o ICC, kung saan iginiit ni dating Foreign Affairs Secretary Albert Del Rosario at dating Ombudsman Conchita Carpio Morales na may ginawa umanong krimen ang presidente ng China dahil sa pang-aabuso umano sa mga Pilipino mangingisda sa pinag-aagawang teritoryo.
Now, I'm sure they know that the Philippines is a democratic country and anybody can bring a suit against anybody. But whether or not it will be prosper or whether or not we have the jurisdiction, that's something else.
Gayunman, nirerespeto ng Pangulo ang isinampang reklamo ng mga dating opisyal. Yun nga lang, may ilan anyang questionable sa inihaing kaso. Hindi kasi membro ng ICC ang China. Ibig sabihin, walang jurisdiksyon ang ICC sa naturang bansa.
Remember, China is not a member of the ICC.
Yes.
Dito, we did not withdraw. We did not withdraw because there was no law at all because of the flood that it violated the Constitution.
Dagdag pa ni Pangulong Duterte, mahalaga matukoy muna kung may jurisdiksyon ng ICC sa China, kung saan dito malalaman ang kahihinatnan ng kaso kahit gaano pa katibay ang kanilang ebidensya.
Well, I said
In the South China Sea.
they are entitled to file the case. They are Filipino citizens. And I think we'll just also have to defend our position vis-a-vis sa kanila. They think they have a good case, and I would say that there is no jurisdiction over this country and of China. Mas lalo na sa China. So we will just go along that line.
Sir.
Jurisdiction.
Daniel Manalastas para sa Bayan.
Walang patid na balitaan saan man panig ng bansa. Nakatutok kahit Sabado man o Linggo upang maghatid ng hitik na impormasyon, pawang katotohanan lamang. Kasama ang mas pinalakas na puwersa ng PTV News. Ulat Bayan! Tuwing Sabado at Linggo, alas 6 ng gabi. Dito lang sa PTV.